Ah, magandang hapon po sa inyong lahat. Hapon po ngayon dito. Hindi ako po nakapag-vlog kaninang umaga kasi <laughs> late ako nagising. <laughs> Anyway, so it eh, ito po ang ating plan bukas na umaga. Pupunta po tayo sa uh, PhilHealth and uh, Social Security na I'm hoping is ma-entertain tayo doon. Uh, we are going to ask questions, uh, particularly sa mga ex-Filipinos, kung pwede bang mag-avail ng PhilHealth at saka kung ano ang bumubuo sa PhilHealth na yon, kung pwede at kung magkano ang babayaran natin pag tayo mag-avail sa PhilHealth. And then also, ang Social Security, um, kung pwede tayong as a non-citizen ng Philippines, pero mga Filipino nationals, kung pwedeng mag um, avail din ng Social Security para sa gusto nating mag-permanent dito sa Pilipinas or tinatawag na mag-retire dito sa Pilipinas. Uh, kaya yon ang mga tatanungin ko at just in case meron pa akong nakakalimutan, uh, please po uh, comment below at uh, itatanong po natin bukas ng umaga. So ngayon, hapon dito, uh, and then we will go early tomorrow. Kaya kailangan kasi it's in, ang pinakamalapit po dito sa amin sa La Union, sa Pugo is in uh, Agoo, La Union. So, uh, kung mag-comment below kayo at interested kayo na malaman ang tungkol sa PhilHealth and Social Security, um, suggestion ko po, baka just in case na may mga makalimutan akong itanong, uh, mag-comment below para ilista ko yung mga questions ninyo na pwede kong tanungin po sa PhilHealth and sa Social Security Administration po sa Agoo, La Union. And uh, we have to leave early, like uh, six thirty yata yung sinabi ng uncle ko. Like six thirty and then nandun tayo ng eight o'clock, something like that, kung makakasakay agad tayo. Uh, magko-commute, magko-commute lang po tayo. Uh, wala tayong sasakyan tomorrow. Uh, Hindi lang sasakyan, wala ring available na driver. Uh, hindi pa ako magdra-drive dito sa Pilipinas because we're going to talk about that driving in the Philippines later on. But right now, uh, yun po. Kaya nag, nagpa, nag, uh, short video po ako para masabi sa inyo na that's my plan of doing tomorrow if everything's okay at walang mga magiging uh, problema tomorrow, uh, then that's what we're going to do. So ulitin ko po, uh, please comment below your questions sa mga interested na magtanong about PhilHealth and about Social Security na tinatanong po ninyo sa mga nauna kong uh, videos. At hindi naman, konti lang naman po kasi yung nagtanong, but it is very important to know, uh, even for me, at uh, kung sakaling nandito na tayo sa Pilipinas. What I know is that meron ding international ang, sarado natin yung pintuan kasi naririnig natin ingay ng ginagawa nila. Yon. At para maging uh, important, uh, I mean, sorry, important sa atin ng mga um, magpo-for good na dito sa Pilipinas. But then again, like I said, na research ko na na meron ding AmeriHealth uh, na health insurance uh, na para dito sa pag international, I mean. So, uh, but I would think that it's going to be very expensive. And uh, if ever so, um, Philippines is Philippines, mahilig pa rin ang mga bureaucracy dito. What I know is that, for example, yung mga nag, uh, may mga PhilHealth, tinanong ko sila, so sila pa rin yung naglalakad ng mga papers, like say from the hospital, they will be bringing those paperwork from the hospital to the PhilHealth office para uh, ma-refund or mabayaran, I mean, mabayaran yung mga bills nila sa hospital ng some, uh, some are one hundred percent, I believe, uh, some has percentage, but don't take my word for it. Uh, <clears throat> kasi yung mga nakausap ko is they, ilan lang percentage yung mga nabayaran sa kanila or uh, yung bills nila, no? Kaya um, gusto ko talagang malaman so, so ano bang coverage yung meron ng PhilHealth. Now, since na ito ay isang government health insurance, eh, marami pa ring red tape. What if, let's say AmeriHealth, galing ka ng United States, kukuha ka ng international na coverage na health insurance ng AmeriHealth. Kasi sa Pilip- sa Amerika, yung kung sino ang in charge sa in charge ng department sa hospital or sa clinic or ano pa man yan, sila yung maglalakad sa insurance ng isang pasyente. Um, <clears throat> yung finance department ng, uh, ng isang facility or, or hospital. Ngayon, dito sa Pilipinas, what if you have AmeriHealth at gagamitin mo yon? Like, will all hospital is going to accept that kind of health insurance? So, yung mga, marami tayong mga gustong matanong kasi nga, yun ang mga issues na kung bakit aligag or hindi tayo sure kung gusto ng mga Pilipino, ang ibang mga Pilipino, ang mag-retire sa Pilipinas, especially uh, pag merong mga matinding mga karamdaman at merong mga matinding um, health issues. Kaya gustong malaman kung paano ang PhilHealth. So, uh, I will going to um, interview uh, PhilHealth and Social Security at saka meron din akong kamag-anak na nagda-dialysis, and I will ask them if they have PhilHealth and if they have, how much is being covered by the PhilHealth and for how many sessions. Kasi syempre may mga ilang sessions yan. And since wala po tayong knowledge, knowledge, it's better to go to the source and alamin sa kanila kung ano ba talaga. So hopefully, they are going to give me a time of their day tomorrow. But I will wake up early, I will travel by commuting, and I will try to ask those questions from them. Again, like I said, if you have any uh, comment, if you have any questions, please comment below para nang sa ganun is maitanong natin yung bukas. And rest assured that I'm going to write all your questions and then I will try to ask those both the PhilHealth and the Social Security. I might even try to apply. That way I would know and I will have the right to ask questions. So, um, <clears throat> yun lamang po. Uh, maiksi lang ang ating video for the day. At uh, again, like I said, pahabol na video to for the day. Please uh, write comment below and let me know about those questions. Sige, maraming maraming salamat po. And uh, punta po tayo bukas. Okay, and then after I'm done, wait for the, the next upload at para yun malalaman natin kung ano ang kasagutan sa ating mga katanungan.
So maraming maraming salamat po. At uh, maraming salamat. Shout out to all our viewers. Kahit konti lang ang ating viewers from America, from Europe, from Africa, from the Middle East, from Asia, sa mga taga Hong Kong po dyan, taga Belgium, taga America, meron taga, taga Pennsylvania, uh, taga California, taga New York, uh, New Jersey, ano po yung mga state? Um, California, Nevada, meron po tayong din uh, viewers from Nevada. Uh, sa Europe naman is we have from U K, we have also from Belgium, we have uh, Asia, we have from Japan, we have from Hong Kong, we have from Singapore, uh, we have from Macau. So, uh, lumalawig po ang ating viewership na kahit po konti, pero maraming, uh, maraming pa rin sa inyong natiling nanonood. So, please continue to support this channel. Uh, And then, if anybody has opinions and anything to share, please don't hesitate to share. Hindi po tayo nagmamarunong sa mga bagay-bagay na hindi natin alam o hindi natin sigurado. I would rather go to the source and alamin po ang mga bagay-bagay. So maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Um, see you po sa next upload natin. Abangan nyo ang pag-upload ko ng paggawa nila ng pintuan, yung may awang na pintuan, pintuan ko na may four centimeter na awang is tignan nyo kung paano ang ginawa ng mga uh, workers na pagbuuin o dugtungan yung uh, pintuan na yun. Kaya I'm so excited to show you that. Hinihintay ko lang na matapos nilang pinturahan para yun ang total outcome niya. So maraming salamat po. I'll see you guys tomorrow. Thank you. Bye-bye.